Bago ang lahat mga idol, crisis mode ngayon ang Dallas Mavericks. Sira ang chemistry, bagsak ang record, at pati front office nagkakagulo. Matapos matanggal si Nico Harrison bilang G M, lumalakas ang usap-usapan na magpa-reset ang franchise. At syempre kapag may reset, ang tatlong biggest stars, Klay, Kyrie at A D, sila ang unang madadamay. Unahin natin si Klay Thompson. Pumunta siya sa Dallas para sa panibagong simula, pero hindi nag-workout ang role niya doon. Minsan hindi siya nabibigyan ng touches, minsan wala sa rhythm, at hindi swak sa sistema ang laro niya. Maraming insiders ang nagsasabing si Klay ang pinakaposibleng unang i-trade kung mag-rebuild ang Mavs. May value siya, marami pa ring teams ang naghahanap ng shooter at mas bagay siya sa contender na ready lumaban ngayon. Sa timeline ng Dallas, mukhang hindi na siya fit. Next, Kyrie Irving. Tahimik lang si Kyrie pero ayon sa mga reports, nawawala na ang commitment niya sa Mavericks. Sino ba naman ang hindi madedemotivate kung gulo ang management at bagsak ang team performance? At dahil may trade value pa si Kyrie, elite scorer, veteran, clutch player, magandang pagkakataon ito para sa Dallas kung gusto nilang mag-focus sa mga bata tulad ni na Cooper Flagg. Para naman kay Kyrie, mas bagay sa kanya ang environment na stabilong contender. Ito na mga idol, Anthony Davis. Siya ang pinakamainit na trade rumor ngayon sa Dallas. Dinala si A D para maging bagong cornerstone matapos umalis si Luka. Pero bumalik na naman ang injury concerns at hindi rin nila makuha ang winning formula. Sinasabi ng insiders na kung gusto talagang mag-reset ng Mavericks, si A D ang pinaka-importanteng i-trade para makakuha ng picks at young players. Malaki pa rin ang trade value niya pero baka hindi na kaya ng team ang risk ng injuries niya taon-taon. Ito ang move na pwedeng magbago ng buong future ng Dallas. So mga idol, ano ang ibig sabihin nito? Posibleng magsimula ang full rebuild ng Mavericks at ang unang tatamaan ay sina Klay Thompson, hindi fit sa long-term plan, Kyrie Irving, humihina ang commitment, Anthony Davis, pinakamalaking trade chip. Kung itutuloy ng Dallas ang direksyon na ito, ibang-iba ang makikita nating Mavericks sa mga susunod na buwan. Kayo mga idol, sino sa tatlo dapat ang unang i-trade ng Dallas? Comment nyo sa baba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa daily N B A updates.